So guys, renewal na ng flat. So bago kayo mag-renew, titingin muna kami ng pwedeng malipatan na mas mura at mas okay para sa aming dalawa ni R J. And si R J, nainitan na daw siya, ayaw na niya mag-video, kaya ako na lang. Hello guys, we're back. Dito kami ngayon sa bagong lilipatang bahay. Nagtitingin kami dahil renewal ng flat. So, ito yung bahay na lilipatan namin sana. Hopefully dito. Yan, maganda dyan. Alexis Tower sa Reportage. So, ang metro station ay ayun lang. Ayun lang ang metro station. Napakalapit lang ng metro station. Okay, tara, sa pasok tayo sa loob guys. O tara guys, pasukin natin tong Reportage. Kung mapapansin nyo rin, marami rin ginagawa dito sa building dahil kaka-turnover lang ito. So bagong-bago ang building na ito guys. This is two, one bedroom. Ah, so complete furnished with ref and washing machine and gas range. Ay, ito. So may table na meron ng sala. Ay, as in bago ah.
May balcony din sa kwarto.
Ah. Ito yung balcony.
Ah, konting ano.
Yeah, dugtong siya. Ang laki ng balcony ah.
Yeah.
Eh, check. Oh. Ah, ang laki ah. Oo. Okay. Maganda. So, ito yung bahay na lilipatan. Ito yun yung dati naming bahay. Ayun yung yan. Bahay namin ngayon, hanggang ngayon. Ang ganda yung balcony, Hubs. As in, bago yung gamit, oh. Diba? Yung sable. So, tayo, if ever makalipat dito, yan ang bago mong ma, ano, mabibindisyonan. So, may mga ganyan. T V, fifty inches. So, hindi mo na kailangan maglagay ng T V. Ito na rin yung dining. Oh, ganda. Tapos, let's see the washroom. Ay, ilaw. Ay, ang ganda ng washroom din, oh. Parang isa lang yung washroom dito, no?
Mm.
So, yun. Ayan din siya.
May built-in cabinet.
May built-in cabinet din. Na, okay. Ang baba ng bama, ng kama.
Hindi pa kaya ano pa yun.
Pero kasi na ikaw unang tenant, ah. Malilim dito kasi yung ano, oh, may shade. Ganda. Ang ganda niya, Hans. No? Magkano daw?
seventy.
Sinabi din sa baba? seventy thousand. So, seventy thousand guys yung ano dito, upa. O tara, silip pa tayo na isa pang unit dito.
Mm.
Ah. Ah, this one, mas maganda yung cut, mas malaki. One bedroom. One bedroom din to pala eh. Furnished to, ganito na rin to.
Furnished. Para wala kulang Pero same sila, circular yung ano.
So same sa nauna natin tinignan, lahat ng gamit din dito ay kasama na, fully furnished.
Oo, hindi.
So ito, pinasok din namin ang studio. May table na rin siya, mayroong T V console, may kama, may sofa. Kaya ang liit, ito na yun mismo. May balcony. Tapos mayroong ganito, uh, cabinet. Tapos wala pang ref. Ito yung kanyang banyo. Oh, ganyan. So, yan. So, yun nga, seventy thousand dito sa one bedroom.
Furnished. Pero may ino-offer silang unfurnished.
Furnished, fully furnished. Magkano yun sa unfurnished?
Hindi ko tinanong.
So, may ma-unfurnished din dito. So, ang ganda kasi dito sa furnished, lahat ng bag gamit, ikaw ang makauna, di ba? Kaya lang mahal, seventy thousand. Ang bahay namin ngayon is one bedroom. Is ang renewal niya is forty-nine thousand. So, mahal na, no, guys? No? Maganda siya. Ganda. Ayan siya. So, maganda, kaya lang uh, medyo pricey. Hindi pa lang medyo, pricey. Hindi siya practical para sa aming dalawa. Dalawa lang naman kami, no? So, ayan. Okay. Okay, guys.